Good morning. So finally, Omada E R six oh five finally set up. Ngayon gumagana lahat. Ang ating Globe Fiber, magana internet. Ang ating P L D T, P L D T Fiber, magana internet. Connected lahat dito sa Omada E R six oh five. Gumagana ang ating system. So ito ang ating LAN cable sa P L D T Fiber. Ito ang LAN cable para sa Globe Fiber. Ito ang para sa ating laptop. May C C T V ako. At ito ang ating papunta sa ating, uh, network system. So meron kasi akong Deco system, mesh system, Deco. So dito sa Deco mesh system, uh, LAN cable papunta sa Deco mesh system. After Deco mesh system, nagpunta siya sa hub switch, smart hub switch, isang, isang eight channel hub, uh, smart switch. At yung isang slot sa smart hub switch, pumunta pa uli sa isang eight channel smart hub switch. So bali ang aking client ay fourteen clients, wired fourteen clients. So as you can see, gumagana ang ating, uh, LAN cable, nagbi-blink siya. Kita ba? Ayan. Ito, ito, itong part na to. So nagbi-blink siya, gumagana pareho ang ating mga internet. Uh, meron siyang feature na failover. If ever na mawala ang isang internet, sasaluhin niya yung load, yung lahat ng, uh, clients. Sa ngayon, naglo-load sharing sila. Gumagana yung load sharing. So susubukan natin alisin, halimbawa namatay ang isang o nawala ng isang internet. Titingnan natin kung gumagana pa rin yung LAN cable papunta sa mga clients. Susubukan muna natin sa Globe Fiber. Tanggalin natin. Walang Globe Fiber. Hindi nagbi-blink ang ating, uh, router. Pero gumagana pa rin ang, ang LAN cable, ang LAN papunta sa ating, uh, network. So ibig sabihin, failover ang Globe, sinalo siya ng P L D T. So ibalik natin.
Ayan. Nag-ilaw ang internet. Nag-flashing na siya. Oras na bumilis na ang flashing na, ibig sabihin nagsisharing na sila. Yan. After na mag-sharing na sila, subukan naman natin alisin ang P L D T. Tignan natin kung ganun pa rin ang magiging activity sa LAN. Inalis natin si P L D T. Nawala ang internet ni P L D T. Pero gumagana pa rin si LAN. Dahil sinalo naman siya ni Globe Fiber. Okay. So, merong failover kaya sinasalo siya ng isang, uh, internet provider natin. So, balik natin ang isang I S P, ang P L D T. Okay. Ah, nagkaroon na uli siya ng internet. Once na mag-blink na siya ng fast, ibig sabihin, naglo-load sharing na uli sila. Hmm. Gumagana lahat ng ating ano. So, naglo-load sharing na. Simula, nag-blinking fast na siya. So, ganun ang purpose natin dito. If ever na wala tayo at nag-fail si P L D T, sasalin siyang kusa ni Globe. So, seamless connection po tayo. Maraming salamat at magandang umaga.